ano to? Tingnan mo bi o. May laruan bi. Mga subscribers ang dami ng laman. Bi, ang dami No, no, no. Tell her to inside out. be coming, Grandma. Got it. to open this for me. Try this to open for me. Ano to? Tingnan mo, B.O. May laruan, B. B. Nilaruan, B, may laruan, B. What's this? Hindi ko alam kung ano Kunin natin. sumit. Huwag tayo gaano na ingay. Tapos kasi tindahan. So tamang dampot-dampot lang. May may sapatos. Saan ka yung partner niya? Ito. Yaman na, T. Ito I, mean tea. Tea. I think it's something this one. Okay. Look. Okay. Go ahead, go ahead. 你给 Baby. baby yes baby yes

I need a scat litter for the cat. mga Okay, that's Okay, that's it. 来，你的被被。 Tamang tama, pang regalo. Gare. <laughs> yeah. Tingnan niyo din to mga ka-subscribers, ang dami. Hindi na namin to isa-isahin. Hey. Ibaba, baba ako na lang ha. Mm -hmm. Ibaba it lang natin. Tingnan niyo. baba. Just put it down there. Ba, kinuha akong cat litter. Tamang-tama to sa aking pusa. Just put it down. Just for the cat. Ito pa, assorted naman. Basa. Just put it down. Tingnan nyo to speaker. Sana gumagana. May laman. The heater. Towel, plates. Ito may lang box Hindi ko alam kung ano. Ah, wala. Just for ano decoration for for the store. Basura. basura. marami dito mga birthday uh, ano ba to? Birthday sas. Just leave it there. Ay, isang pong sabi. What is this, Miss Kyler? Skateboard. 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 Tapos mayroong isang box na lighter. Uh, Sick black. Cups. Pakin-take. Hen. Ito, may nakabox dito. What is this? Isang box na extension cord. Ano? Ano na? Putulin 'yung ribbon. Ito. Tingnan nyo. Isang bag. Wow. May sabon. Halo-halo na siya. Yes. glue diapers alarog glue katambak katampak na glue okay na yon si Skylar naman utusan ko pakitin <laughs> ko siya dito <laughs> Latag namin! Hello mga ka-subscribers! Kamusta po kayo? So hali tayo mag-shoutout and birthday greetings! If today's your birthday, happy happy birthday! More birthday to come! And advance happy birthday to Miss Jocelyn Formento! Ngayong darating na December 18. Ayan birthday niya. Happy birthday po! And welcome na rin natin ang ating mga new subscribers. Welcome po sa ating channel. And shout out also sa ating mga silent viewers. Advance Merry Christmas to Mars Annie Jones, silent viewers ng Montgomery, Alabama. Shout out to Maria, Franda Amba. Hello po. Shoutout to Miss Edeline Ramos, Salvalang Kuya, Nelsi Lamag, Sonjoy Mika, Nanay Lilia Tech, Amy Sarabello, Miss Jocelyn Castro, Marisa Gonzalo, Miss Vivian Cortez, Yan Yanig, Jan Eitan, Arlene Caballero, Joanna Fernandez, Leia Beludo, hello! And shout out also to Laila Mamalangkay. Hello po. Shout out to you. Shout out to Christine, Maria Bertudaso Alvior, Catherine Rodriguez, de Valencia, Marivic Pares, Ana May Jumalon, Andrea Jumalon. Shout out. And shout out also to Irene Merabel. Hello. Johnny D. Arco. Shout out. Hazel Narcisio, Manay Sofia, Jovel Murillo, Eleonor Fulminar, hello. Ronaldo Mulinale, shout out po. Shout out to Miss Nora Agbawa, Florenta Sayangko, Nomar Jane Pasqua, shout out. Bernadette Tison, Ara Magistrado, Miss Eleanor Balonso, hello po. Helen Yuminio, shout out. Richland Serbeto, Miss Ling Albor, Miss Susan Anion, Miss Susan Garata, Leyan Nuke, Miss Nen Elsie Sura, Miss Leia Biludo, Pato, ay sa Apolonio Pela yung Miss Malusin Shane, Ate Sheila Balute, Jenna Vega de la Torre, and shout out also to Grace Ador, German Divina na and shout out also to Grace Lingaw lingaw Ang tama ba? Linggaw, Linggaw. Shout out po. And shout out also to Jenica Garcia, Arlene Reyes, Rizalina Galeria, Miss Florenda Sayanko, Richard Parado. And shout out also to Nanay Mirna Gabayno. Nanay Bebe, shout out. And shout out also to Miss Jessica Magbanwa, Jessica Aludo. And shout out also to Juvita Colette. Ma'am Juvilia Janice Shawararat And shout out also to Enzo Fernandez Flaviana Cabello Shout out Maricris Napaw Maricris Entero Barongo Oliver Barrios Shawararat to you Jessica Kahinde Miss Elena Robles Rosalie Laconsay Gem Polo Beverly Tal Perar Pilar Miss Marites Ayora Chloe Jane Aquino Marisa Tribiana, shout out. And shout out also to Miss Vilma Abrimacha and Bernadette Tison. So, dyan lang po muna kayo para makita nyo kung ano-ano yung mga nakuha natin. Salamat! Anyari be? <laughs> Pagod ka. <laughs> Pagod sa jackpot mga ka-subscribers! At eto nga po yung aming mga nakuha. Ayan po oh, ang dami naming ditong cereals, donut, at maraming mga anik-anik. Tingnan nyo naman ito. Isang box. Extension cord. Ang tanong, magagamit ba to sa Pilipinas? Kasi alam ko sa inyo, 220. So, adapter naman yan. So, baka magamit nyo. Ayan, no? Oh. Napkin, diapers, at ang dami nating glue. Tamang-tama yan sa mga nag school Bigay natin yan sa mga teacher para para merong magamit yung mga estudyante niya. Ballpen. Ayan po oh. Ang liliit. Tingnan nyo na lang. Pagmasdan nyo na lang kung mga ano-ano yan. At ako'y nabubulol-bulol na. Hindi ko rin po alam kung mga ano ito. Basta alam ko. Jackpot kami. O, oh, tingnan nyo to. Meron pang pang paint. <laughs> May sapatos. oh may sapatos tayo. Mukhang ito ay size 9. O, size 9 nga. Pambabae ba o panlalaki? Hindi ko sure. O, size 9. Sinong size 9 dyan? Kaway-kaway. At ito po, akala ko speaker. Yung pala heater. <laughs> heater pala yan. Ito pala ang speaker. O! Oh. Hmm. Hindi naman pala talaga ako nagkamali. May speaker naman talaga tayong nakuha. At ito pa. O, garbage bag. Candy table cloths, towel. Oh, hindi ko alam kung mga ano 'yan. Basta, alam ko jakpat tayo. <laughs> At meron akong cat leader. Syempre, kailangan ko po 'yan sa aking mga pusa. Oh, meron pang ganito. Happy birthday. Yes, if today's your birthday. At meron pa tayong chair pambata. So, yan yung aming jackpot. Kahit bukas pa ang tindahan, humarbat na agad. So don't forget to like and share and good vibes comment. My best let's vlog. Bye. Have a good day.